Nagulat si Yuya nang dumating ang isang babaeng maganda. Siya si Miss Sawada, ang magiging teacher ni Yuya ngayong araw. Sinabi nitong huwag siyang kabahan. Sa labas ng classroom naghintay si Yuya, habang nagbibigay ng introduction si Teacher Sawada. Hindi niya maalis ang kaba sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga estudyante sa kabila ng pinto. Inisip na lang niya na wala na siyang dapat ikatakot pa. Dahil lahat na ng hirap at kahihiyan ay naranasan na niya sa dati niyang eskwelahan. Pumasok na siya sa silid at agad na nagpakilala, "Ako si Yuya Tenjo, isang trial enrollment student." Agad siyang nagbigay respeto, ngunit pagtingin niya sa klase, ay walang reaksyon ang mga ito. Kinabahan si Yuya at hindi niya alam kung anong gagawin. Ngunit kaya pala wala silang reaksyon, ay dahil nagulat sila sa gandang lalaki ni Yuya. Pinaupo na ni teacher si Yuya at nagsimulang magturo. At dahil walang libro si Yuya, pinashare ito ng kanyang katabi. Hindi pa rin alam ni Yuya kung ano ang gagawin dahil wala pa ring reaksyon ang katabi niya. Inakala ni Yuya na galit ito sa kanya. Napaisip naman si Kaori kung kamusta na si Yuya. Ang lesson sa academy ay hindi naman malayo sa lesson ng kanyang school. Ang pinagkaiba lang ay mas attentive ang mga estudyante dito. Matapos ang klase, ay may mga lumapit sa kanya. Maari bang magtanong, papasok ka na ba dito sa school namin? May girlfriend ka na ba? Kumalma muna kayo, hindi na makapagsalita si Tenjo. Baka hindi pa siya kumakain ng tanghalian. Ako si Ryu Igarashi, tawagin mo na lang akong Ryu. Ayos lang ba sa'yo na tawagin kitang Yuya? At dito nakilala ni Yuya ang una niyang kaibigan sa school maliban kay Kaori. Pumunta na sila sa kantin. Nagulat si Yuya sa mga pwedeng orderin. Dahil lahat ng mga ito ay masarap at mura lang. Tinawag sila ng isa pang estudyante, "Dito na kayo maupo, Ryu." Nagpakilala siya kay Yuya, "Ako nga pala si Shingo Kurata, kaklase mo rin." At nagsimula na silang magkwentuhan tungkol sa anime. Ikinagulat naman ito ni Yuya dahil yun din ang hilig niya. Habang kumakain siya napansin niya na ang lahat ay nakatingin sa kanya. Inisip niya na siguro dahil iba ang suot niyang uniforme. Pero sinabi ni Ryu na hindi dahil sa uniforme mo, kung hindi dahil sa itsura mo. Tinanong ni Shingo kung meron na ba siyang club. Sumagot si Yuya na hindi siya member ng kahit ano. Tinanong naman ni Yuya kung anong club nila ni Ryu. Sumagot si Shingo na si Ryu ay walang club, dahil magaling siya sa lahat ng sports, kaya ang lahat ng club ay inimbitahan siya, ngunit wala siyang mapili. Sinabi rin ni Shingo na member siya ng gaming club.
Nagtaka si Yuya at tinanong kung pinapayagan ba sila ng school na maglaro. At sinabi ni Shingo na pinapayagan naman basta wag lang habang may klase. Dahil pareho sila ng mga hilig ay nagkwentuhan pa sila. Nang matapos ang klase, nakipag-usap ulit si Yuya sa chairman. Sinabi nitong nagustuhan niya ang academy. Ang mga lesson ay madaling maunawaan, at higit sa lahat ay masaya at mabait ang mga estudyante, at hindi siya itinuring na iba. Tinanong ni chairman kung gusto na ba niyang mag-aral sa academy. At sinabi ni Yuya na talaga bang gusto niyo ang kagaya ko dito sa school. Sinabi ni chairman na para sa kanya, ay karapat-dapat siya sa academy. Tumayo si Yuya at taos-pusong tinanggap ang scholarship. Sa labas ng opisina ng chairman ay naghihintay si Kaori. Inaasahan niya na sana ay tinanggap ni Yuya ang scholarship. Sinabi ni Yuya na tinanggap na niya ito. Dahil dito natuwa si Kaori. Tinanong niya kung wala ba siyang gagawin at kung pwedeng samahan siya ni Yuya. Pumunta sila sa mga tindahan malapit sa school. Sinabi ni Kaori na madalas pumunta dito ang mga estudyante pagkatapos ng klase. Tinanong ni Yuya kung madalas ba sila pumunta dito ng mga kaibigan niya. Ngunit sinabi ni Kaori na hindi siya masyadong lumalabas dahil sa estado ng kanyang pamilya at siya ay anak ng school chairman, kaya ang ibang estudyante ay hindi komportable na kasama siya. Gusto ko lang subukang pumunta dito na kasama ka, sabi ni Kaori. Nahiya si Yuya, kaya iniba niya ang usapan. Tinanong niya si Kaori kung gusto ba nitong kumain. Nag-enjoy sila sa pagkain dahil masarap ito. Gusto sanang itry ni Yuya ang iba pang flavor, ngunit naisip niya na pag kumain siya ng sobra, ay baka bumalik na naman ang kanyang bilbil. Tinanong ni Yuya si Kaori kung paano niya ito nakilala dahil malayo na yung itsura niya sa dati. Sinabi ni Kaori na wala namang malayong pagkakaiba. Ang mabait at maamumong mga mata ay ganun pa rin. Tinanong ni Kaori si Yuya kung magkaibigan na ba sila. At nang sinabi ni Yuya na oo, ay iniabot niya ang kanyang pagkain dito. Dapat daw mag-share pag magkaibigan. Dahil gusto rin ni Yuya na matikman ang ibang flavors ay kumagat siya dito. Nahiya si Yuya, kaya ini-offer din niya ang pagkain niya kay Kaori. Ang mga tao sa paligid ay nakatingin at kinikilig dahil bagay silang dalawa. Kinagabihan bumalik si Yuya sa kabilang mundo. Naisip niya na magiging busy na siya pag nagsimula na ang school. Kaya dapat na niyang masulit ang pagpunta sa kabilang mundo. Nagsuot si Yuya ng baluti at naghanda. Kahit na natatakot pa rin siya sa mga halimaw ay nilabanan pa rin niya ang mga ito. Nakita niya na level 235 na siya. Napansin rin niya na hindi na kasing bilis ng dati ang kanyang pag-level. Kaya naisipan na niyang lumabas ng kanyang bakuran.
Habang papalabas siya ay may narinig siyang sigaw. Kaya inilabas niya ang kanyang sibat. Tumambad sa harap niya ang mga nasawing sundalo. Nakita rin niya ang isang level 200 na Goblin General. Alam niyang delikado ito. Ngunit may nakita siyang isang babaeng nangangailangan ng tulong. Binato niya ito ng kanyang sibat, ngunit sinalag lang ito ng halimaw. Nawala si Yuya sa harap ng halimaw. Tumalon ito at sinipa sa mukha ang Goblin General. Tumingin si Yuya sa babae, ngunit sumigaw ito at itinuro ang kanyang likuran. Tinamaan si Yuya ng atake at tumalbog siya dahil sa lakas. Ngunit hindi sumuko si Yuya at ginamit niya ang kanyang spear para makalundag ng mas mataas. Agad niyang kinuha ang pana at nagpakawala ng mga palaso. Kasunod ay nagpalit siya ng espada at hinati ang halimaw. Nilapitan niya ang babae, ngunit nahimatay ito. Narinig niyang may mga taong papalapit, na tila ba hinahanap ang babae. Kaya nagtago muna siya para alamin ang sitwasyon. Nakita ni Yuya na ang mga taong dumating ay pumunta upang iligtas ang babae. Dahil wala na ang babae sa panganib, mas minabuti na niyang umalis at bumalik sa tunay na mundo. Napansin niya na iilan na lang ang damit na pwede niyang masuot dahil nag-iba na ang katawan niya. Kaya naisipan niyang pumunta ng mall upang bumili. Ang mga babaeng nakakasalubong niya ay hindi mapigilang mapatingin sa kanya. Kalaunan ay napansin ito ni Yuya, kaya nailang siya at nagmadaling pumasok sa tindahan ng damit upang makauwi agad. Sa kabilang banda naman ng shopping center, makikita ang isang sikat na fashion photographer na si Hikaru. Pinapagalitan niya ang isang manager dahil hindi pa rin dumadating ang talent nito at marami ng tao ang napurwisyo gawa niya. Sinabi rin ni Hikaru na hindi lang ito ang unang beses na hindi nagpakita sa tamang oras ang kanyang talent. Wala naman magawa ang manager kung hindi humingi na lang ng tawad. Nakatanggap ito ng tawag mula sa tauhan niya at sinabing ang lalaking model ay hindi pa rin nila makontak. Sinabi naman ito ni manager kay Hikaru, kaya mas nagalit pa siya. Sinabi ni Hikaru na ang tema ng photoshoot ay tungkol sa magjowang bumibili sa shopping mall, kaya kung wala ang lalaki, ay hindi ito maaari. Si Mio ay kanina pang umaga nandoon. Siya ang babaeng modela para sa photoshoot ngayon. Ngunit sinabi ni Mio na wala namang problema. Naisip ni Hikaru na kumuha na lang ng gwapong lalaki dito sa mall upang itambal kay Mio dahil gahol na sila sa oras. Dahil hindi sanay si Yuya na mag-shopping, hindi agad siya makapili ng damit dahil sa dami ng kulay at disenyo. May dalawang babae naman na lumapit sa kanya at nag-offer na samahan siya. Dahil hindi sanay si Yuya sa atensyon, noong una ay inakala niyang selling tactic lang ito ng mall.
Ngunit nung napansin niya na iba ang ino-offer nila, ay magalang niya itong tinanggihan. At dahil sa kagwapuhan ni Yuya, ay tila ba na-hypnotize ang dalawang babae at hindi nakagalaw. Sinabi ng assistant ni Hikaru na malabo silang makakita ng lalaking photogenic sa mall. Si Yuya naman ay nagpasya na lumipat na lang ng tindahan at umasang hindi na siya susundan ng dalawang babae. Dito niya nakasalubong ang fashion photographer na si Hikaru. Sinundan siya nito sa kabilang tindahan at ipinaliwanag ang kanilang sitwasyon. Sinabi ni Hikaru na kailangan nila ng gaganap bilang kasintahan ni Mio para sa photoshoot. Pumayag naman si Yuya nang makitang maraming umaasa sa kanya. Sila kasi yung mga taong naubos ang oras kakahintay sa lalaking modelo. Dahil sa mabuti ang puso ni Yuya, gusto niyang tulungan ang mga ito. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin nila alam kung darating ba ito o hindi. Umarte si Yuya bilang boyfriend ni Mio sa photoshoot. Kinuhaan sila ng litrato sa iba't ibang senaryo at nagsuot ng iba't ibang damit. Sinabi ni Hikaru kay Yuya na bigyan mo ako ng magandang ngiti. Ngunit hindi alam ni Yuya kung ano ang gagawin. Sinabi ni Mio na huwag siyang kabahan dahil wala namang problema. Nabighani si Yuya sa bait at ganda ni Mio. Nagpasalamat naman si Mio kay Yuya dahil pumayag siya sa photoshoot. Ang mga crew kasi ay may iba't iba ring kompromiso at ito lang ang araw na available ang lahat. Kaya sinabi ni Mio na malaki ang naitulong nila sa kanya. Nakita ni Yuya kung gaano kagaling si Mio sa kanyang ginagawa kahit na hindi naman nagkakalayo ang edad nilang dalawa. Ito ang nagbigay ng lakas ng loob kay Yuya para labanan ang kaba. Ayaw kasi niyang maging pabigat sa crew at pati na rin kay Mio. Ngunit naging mas malapit si Mio kay Yuya sa mga sumunod na eksena, kaya kinabahan na naman siya. Idagdag na rin dito na maraming tao ang nanonood sa kanila sa loob ng mall. Lumipat ang eksena sa kabilang mundo. Ang babaeng sinagip ni Yuya ay nagising na. Ang pangalan niya ay Lexia at isa siyang prinsesa. Hindi mawala sa isip nito ang imahe ni Yuya. Dahil nakita niya ito ng malapitan bago dumilim ang kanyang paningin. Agad bumangon si Lexia at lumabas ng kanyang silid. Nagulat ang mga bantay niya nang biglang bumukas ang pinto at nagmamadaling lumabas si Lexia. Tinanong nila ito kung saan siya patungo. Sinabi nito na hahanapin niya ang lalaking nagligtas sa kanya. Sinabi ng mga bantay niya na walang tao ang mabubuhay sa Dark Region dahil sobrang delikado doon. Ngunit sinabi ni Lexia na bilang miyembro ng royal family, ay nararapat lang na hanapin niya at pasalamatan ang taong nagligtas ng buhay niya.
Sinabi ng pinuno ng mga kawal na kakatapos niya lang makaligtas sa lugar na yon at lubhang mapanganib kung babalik siya ulit. Sinabi nito na hindi naman siya aalis mag-isa dahil isasama niya silang lahat. Si Lexia ay isang prinsesa. Kailangan nilang protektahan ito kahit anong mangyari, kaya nagkatinginan na lang ang mga kawal. Bumalik ang eksena sa tunay na mundo kung saan nagpahinga muna sila Yuya. Binigyan sila ng assistant ng inumin upang makapagpahinga. Sinabi ni Mio na ipagpaumanhin mo kung inistorbo ka namin dahil sa aming trabaho. Bigla namang nasamid si Yuya, kaya napangiti si Mio. Sinabi ni Mio kay Yuya na gamitin niya muna ang kanyang panyo. Ngunit nahihiya si Yuya na tanggapin ito. Dahil sa pagkakataong ito nakita ni Yuya kung gaano kahirap ang trabaho sa loob ng fashion industry. Kaya mas na-appreciate niya ang mga ito. May nagsabi na ba sa'yo na isa kang magaling na modelo? Sinabi ni Mio na hindi naman, baka nasanay na lang siguro ako sa trabaho. Alam mo bang ang dami kong mali noong nagsisimula pa lang ako? Madalas pa nga akong pagalitan. Ngayon lang si Yuya nakapagsuot ng ganitong klaseng mga damit dahil wala naman pumapansin sa kanya. Kaya ang lahat ng ito ay parang panaginip lang sa kanya. Tinanong ni Yuya si Mio kung paano ito naging modelo. Sinabi ni Mio na hindi naman niya intensyon. Noong una ay gusto lang niyang makita siya ng mga magulang niya dahil sobrang busy nila sa trabaho. Alam ko naman na hindi ako ang magiging pinakamagaling sa larangang ito, ngunit mayroon naman akong mga tagahanga, mga sumusuporta, sumisigaw, at nagpapadala ng sulat sa akin. Kung nagiging masaya ang ibang tao sa tuwing napapanood ako, at tumitingin sa mga larawan ko ay nagiging masaya na rin ako. Kung kukunin mo ang bawat pagkakataon at tatanggapin ito ng buo at masaya, tiyak kong magiging maganda ang resulta nito pagdating ng panahon. Sinabi ni Yuya na maganda ang advice na binigay ni Mio. At sinabi pa ni Mio na hindi mo kailangan magmadali, kahit maliliit lang na paghakbang ay maaabot mo rin ang tagumpay. Nang dahil dito mas napalapit pa sa isa't isa si Mio at Yuya. Lingid sa kanilang kaalaman ay kinukunan sila ng larawan ni Hikaru, dahil mas tunay ang emosyon nilang dalawa habang nagpapahinga.